Setyembre ng taong two thousand eleven, nang kanilang respondihan ang isang trahedya ng isang puno ang nabuwal sa isang tahanan.
Ang Sual Rescue Command Center po ay rumiresponde sa labing siyam na barangay ng Sual, Pangasinan at ganun din sa labing tatlong bayan na karatig ng Sual. Sa loob ng tatlong taong operation ng Sual Rescue Command Center ay nakilala na po kami dito sa halos sa buong Pangasinan. Napakahalaga sa mga nasa liblib na lugar na mayroong rescue team na kaagad na napupuntahan sila sa, at naihatid sa uh, mga pagamutan. September twenty-seven, two thousand eleven, mga alas diyes ng gabi ay nakata-, nakatanggap po kami ng tawag mula sa barangay secretary ng Barangay Siwasiw East, uh, Sual, Pangasinan. Inire-report na may isang bahay na, uh, nabagsakan ng puno ng mangga. Ayon sa tawag, may pamilyang nadaganan sa pagkakabagsak ng puno ng mangga. Kung tutusin po ay, uh, labing limang minuto lamang ang biyahe papunta ron kung normal ang panahon. Subalit, uh, dahil sa kasamaan ng panahon at, uh, sa lakas ng bagyo at hangin, ay marami pong naging sagabal sa pagparoon. Bukod sa mga, mga natumbang kahoy na kailangan naming i-clear, naging sagabal din yung daan papunta ron sapagkat nung panahong yon ay rough road pa po yung kalsada papunta sa Siwasiw East.
Yung mag-asawa lang sila, na, malapit lang sa bahay po namin. Nung kalapa, kalakasan po ng bagyo, bigla po natumba yung mangga. Naramdaman po, pero nakahiga, nakahiga na po kami. Eh, pag bumaba ko, naghihiyaw na yung bayaw ko na humihingi ng tulong. Talaga na sila mangga. Ang nasa loob lang po ng bayo, mag-asawa lang. Saka yung dalawang anak nila. Kasi po hindi po makaalis yung asawa dahil bagong panganak. Kinuha po namin yung dalawang bata, inuwi muna namin sa bahay. Ta nilalamig na rin po sila eh. Kinuha po namin yung sinso. Kami po pumunta ko muna sa tatawag sa mga rescue para po mat- matulungan sila kung eh, takbo sa ospital.
Ang inabutan na po namin ay na chainsaw na po yung kahoy na nakadagan sa bahay. Yung si Missus po ay nasa isang tabi na at nakabalot ng kumot. Matindi ang injury na tinamo ni Missus sapagkat yun mismong malaking puno ng mangga na bumagsak ang tumama sa kanyang ulo. Hindi na po pinadala sa ospital si Missus ng kanyang pamilya sapagkat uh, tanggap na rin po ang pagkawala nito. Mula sa bahay, isinakay po namin si Mister sa ambulansya. Chinek po namin ang kanyang vital signs. Nung bumagsak ang puno, ang tinamaan kay Mister ay yung kanyang kaliwang balikat. May gasgas siya sa, sa kaliwang pisngi at sa kaliwang binti. Maliban po sa kanyang mga tinamong gasgas, ay wala nang ibang malalang tama ito.
Malaglagi da madam dagiti anak na ta na ayan ni na mamang yo ko na sa uh, kwan lula langit ko, sabi niya yung babae. Yung asawa, yung anak ko nakaligtas, madam.
Opo. Kumusta po siya ngayon?
Hindi ko alam, madam, yung nasaan. Yung anak na nila, limang bata. Yung dalawa, pinaampon na. Yung tatlo, ako mag-alaga.
Dahil po sa insidenteng yon, pinaalam po namin sa mga barangay captains ng Sual na dapat i-prune ang mga punong nasa kalapit ng mga bahay upang maiwasan ang, ang insidenteng ganito. Ang maipapayo po namin sa mga nasa liblib na lugar, lalong-lalo na po yung mga bahay na may katabing malalaking puno, ay lumikas muna kayo sa inyong mga bahay at pumunta sa ligtas na lugar.